Hello, mga kalagan! For today's another laag video, atong laagon karon ang isa sa pinakanindot, pinakasikat nga tourist attraction dinhi sa Siargao Island. So, this is the part 3 sa atong gibuhat dinhi nga laag series sa Siargao, mga kalagan. So, kung nagtan-aw mo sa atong previous vlog, sa part 1 and 2, ang atong gilaagan is ang Coconut Road and Coconut View Deck, Maasin River. Ang Magpupungko Rock Pools, mga kalagan, is included na siya sa pwede ninyo maland tour diri sa Siargao. So ang entrance diri, mga kalagan, is 50 pesos per head. Ug naay parking fee nga 10 pesos para sa motor, mga kalagan. So from Maasin River ni biyahe mi diri og 25 minutes, mga kalagan. So duol ra siya, no, kaya ra gyud kaayo nimo mabuhat ang kaning land tour in just one day. Unya DIY ra pod ni among gibuhat, mga kalagan. So at the end of this video, kung makaya na ko, mga kalagan, itali na ko tanan kung pila tanan gyud among nagasto ni J Lord sa DIY land tour nga among gibuhat. Og dinhi sa gawas naa poy mga souvenir items nga pwede ninyong mapalit or pwede pud ka mag-snacks diri, mga kalagan, kay daghay na maligya dinhi. Ug naa pud sila keeping dinhi, mga kalagan, no, ug makanhi bitaw mo, tilaw mo ana kay lami gyud na siya, tag 20 pesos ang isa. So pagsulod na mo dinhi sa Magpupungko Beach Resort, mga kalagan, dinhi pa lang bitaw daan, grabe, sulit na gyud kaayo. Grabe ka white sand ang ilahang balas diri, mga kalagan niya. Lami gid kay liguan ang ilahang dagat, no, kay tin-aw kaayo. Pero ang katong iconic nga rock pools, mga kalagan, is tuwa pa sa tumoy o dinha. So mobaklay pa mi, mga kalagan, og mga 150 meters siguro, pero duol ra man pud siya, mga kalagan, no. Unya best time to visit dinhi, mga kalagan, ay gid mo anhi nga udto or buntag kay high tide pa man na siya, no. So hapon ka mo anhi, mga kalagan, matud pa sa mga locals, kay dili man makita ang katong rock pools kung dili siya hunas or low tide. So as you can see, mga kalaagan, daghan jud kayong mga turista nga nag-anhi diri. So mao din ni siya, mga kalaagan, ang Magpupungko Rock Pools. Honestly, mga kalaagan, dili gyud siya expectation versus reality. Sa picture, sa videos, nakita gyud nako sa kung duha ka mata, mga kalaagan, nga grabe kanindot ang Magpupungko Rock Pools, mga kalaagan. Nakaingon jud kog sa land tour pa lang among gibuhat diri sa Siargao sa first day, grabe na gid kay siya kasulit, mga kalagan. So kung ikaw nga nagtan-aw ani nga video, this is the sign <laughs> nga pagtigom na diag sugod, mga kalagan, og adtui gyud ang Siargao, no, kay kami nabitin jud ko sa among 4 days, mga kalagan. For sure amo pag yung balikon kay daghan pa mi gustong laagan gyud dinhi, mga kalagan, no. So tiguman nato na pohon. Unya malingaw gyud ka dinhi, mga kalagan, no, bisag ang mga bata or di ka balo mulangoy kay naa gyud siya mabaw ra gyud nga part na itagahawak o gusto ka og lawom nga part, mga kalagan, naa pod siya sa tunga. And if ever manggani, mga kalagan, nga makalaag bitaw mo diri sa Siargao, magland tour mo, I suggest nga iliwit gyud ninyong anhion ning Magpupungko Rock Pools, mga kalaagan, kay Low tide ra gid ninyo makita ni siya, no. So una lang sa mo didto sa Maasin River, Coconut Road, Coconut View Deck or sa lahi pa mo nga mag-adto kay kung muuna man gud mo diri, mga kalaagan, is high tide pa siya, dili pa ninyo ma-appreciate or dili pa makita gyud ang rock pools. Isa gyud ni sa pinakanindot nga among nalaagan ni J Lord, mga kalaagan, ang kaning natural beach pool dinhi sa Siargao. I hope one day, mga kalaagan, kamo na pod makalaag ug makaligo pod mo puhon diri mga kalaagan. So for now, sa mga dili able na nga maka suroy-suroy, so pamaagi ani nga video, mga kalaagan, at least nga ma-share pod namo sa inyo ha nga naa day ingon ani ka mga nindot nga lugar diri sa ato sa Pilipinas. Ug para updated ka, mga kalaagan, sa atong mga laag adventures nga buhaton, you can like and follow this page for more laag videos. Ug sulit diay kaayo among first day dinhi sa Siargao, mga kalaagan, no, kay upat na ka tourist spot amo ang nalaagan sa amo ang gibuhat nga DIY land tour. And that's our laag video for today diri sa Magpupungko Rock Pool. See you sa next day. Laag na!